Yun mga idol.
Yun mga idol, no? Uh,
Uh, mapagpalang araw sa lahat.
nagkakita na kami ng mga kasama ko sila Buster at uh, Kidlat mga idol.
Uh, kanina mga idol, habang kami kumakain ni Kidlat, uh,
So ngayon, dahil
Palang araw.
biglang dumating sila Pau at si Black Ghost.
sa nadakip pala nila to si ano, si Bunso.
At uh, naghanap sila kay Apong Igoy at sa pamilya ni Kidlat, sa kanyang mag-ina.
So ngayon ay patuloy pa rin natin hinahanap yun si Apong Igoy at yung pamilya ni Kidlat.
Yun, ang may dala daw ng cellphone ngayon ni Igoy, si Benji daw.
Pero itong si Bunso ay nadakip.
Pero hindi nila kasama si Benji. Si Benji?
Wala.
Na.
Gusto niya siya.
Nawala si Benji.
Di siya katulong lagi daw.
Wala si Benji, asa na to si sana kaya napunta si Benji biglang na ano ba?
Mayabag na.
Biglang nawala kagabi.
Mga idol, bigla nang nawala si Benji dahil siya yung may dala ng cellphone ni Igoy.
Ibig sabihin tatlo na yung pamilya ni Kidlat, si Igoy at si Benji, tatlo na hanapin natin.
Benji. Patay.
Doble-doble na ngayon.
Yun. Uh, mega mega love shout out sa inyong lahat mga idol. Ang sulit support sa
So yun, uh, shout out pala sa ating mga viewers dyan na walang sawang sumusuporta mga idol, no.
Uh, shout out kay Gibson ng Chicago, Chicago, U S ng Hawaii, Tita M C ng Amerika, kay K B C ng Italy, uh, kay Ate Babes Bernas ng kay uh, shout out kay Ate Mil,
So buti na lang nagkakita-kita kami ng mga kasama ko, no, para buong puwersa namin. Yun, na uh, nagpapasalamat tayo, no, na nakontak namin sila kay Kidlat at Buster.
shout out shout out sa iyo ate, kay
So ito si Bunso, yung na dakip nila ni Buster at Kidlat, no.
uh, kasama ko pero hindi ko maano pangalan.
Eh, alam alam namin na siyempre hinahanap din ito ng mga kasama niya dahil sa bumabalik na siya sa dati na pagkabandido niya mga idol.
Uh, Team Video, ayan, shout out idol. Team Kuwait, shout out. Team Marlica, sa lahat ng sila ate, shout out sa inyong lahat.
So yun, uh, sana suportahan nyo mga idol yung aming mga video, no.
At magdasal mga idol, patuloy sa paglalakbay dahil ituturo ni Bunso ngayon kung saan yung mag uh, mag-ina ni Kidlat.
Yun.
Bunso, itudlo ro na asa na pitahab. Hulog to juga dari bakilid ba, magyaga ka.
Oh, pangpang pala to sa gilid, no.
Salamat ka kay di mo kuno pwede na to patyon ni kay patyon pa lang mag-ina ni Kidlat.
Hindi mo gani. Patug patug-ano na ginato ni.
Nila nga.
Asa gid niya lagi butang dala.
May balaan nila kung si Bunso gipatay na to, di siyempre yung si nila patyon ng mag-ina ni Kidlat.
Oh.
Ano yun mga idol, sa lahat po na nagsasabi na patayin na lang, sana maintindihan ninyo.
Patyon mo to nila.
Dahil kung patayin namin to si Bunso, baka sabihin ng mga tauhan ni Bunso na pinatay na ninyo yung commander, ano pang silbi ng mag-ina?
Oh, di kapatay na lang, tabla-tabla na lang.
Walang ganti ba? Yun, uh, bago namin patayin tong tarantado na to, uh, kailangan muna namin malaman kung saan talaga dinala yung mag-ina ni Kidlat. Yun mga idol, pag hindi to nagsalita tong tarantado na to, ihulog ko to sa bangin siguro.
Amin na ba?
Ah, yun.
Oh, balo.
Ano, patyon.
Tug ano sa kuan para na mapuno gid mi sa imo ha.
Huwag na para madali na.
Mahagbong jud ka diya oh. Pangpang ra ba gina diya.
Bisag unsaon nyo pangutana sa ko, di wa jud may makuha sa ko ang impormasyon.
Yun, uh, idol, uh, ingat kayo lagi at uh, sa lahat ng solid supporter sa akin mga
Gahi gini bunso bay.
Amin na, amin na.
Mindanao. Ingat kayo palagi sa inyong mga trabaho mga
Di ko mutugan. Ug asa sila.
Kita ka ng pangpang diya oh na.
O F W natin ngayon.
Wa ko'y labot ang pangpang anak, mubuo na.
Mga solid supporter sa Mindanao.
Sugag gining bunso ba no?
Lalo na yung mga O F W na nagtatrabaho ngayon.
Mahay gining pagka magsisi ka ba?
Ingat kayo palagi sa inyong trabaho. Ingatan nyo yung sarili ninyo.
Hmm? Sus.
Uh, panalangin ko sa Diyos, lagi kayong ligtas. Lahat. Maraming salamat.
Nang gawin nito bro, di, ay, matigas talaga bro.
Pero sa ingon niya daw.
Matag, matigas talaga. Ayaw daw niyang wala daw tayong impormasyon na makuha sa kanya. Ibig sabihin walang silbi pa rin yung ginawa natin na pag ano nyo sa kanya.
Tay man ni, wala man ni kaon. Wala man ako nagipakaon ganina.
Amin na, amin na.
Ha?
Oh, di juga di juga tagag pagkaon gyud.
Mas may tugan ko sa inyo na wa ko kabalo.
Apit gyud kayo.
Kasi wa kabalo.
Balo na, kabalo na.
Kabalo ni bay.
Asa gidala?
Wa ko kabalo.
Asa yun na inyo imo? Namo guni siya kuan bro. May kampo to si Bunso bro nga siya, siya lang nakakalam. Saan yung kampo mo Bunso? Dahil matagal kang nawala dito, alam ko may kampo ka.
Wa ko kabalo nga asa terpita to.
Barilo ni mo eh.
Wala, puro wala kabalo.
Nawar bro, mangtas kay ba?
Puro wala man siya.
Puro wala.
No? Tanawang naong.
Nang naong oh. Wala gyud bay.
Tuod man yun ni bay, nasa gibutan.
Di nagkabalo mo gyud siya gyud nga dili gyud na to siya patyon kay nabi sa gunitan ba siyang mga tauhan ng mag-ina ni Kidlat no.
Ano gani? Sa may buhat? Anong paano ang gagawin ito? Para umamin ba?
Bunso, asa ang mag-ina ni Kidlat?
Makitaan to ninyo, buhian ko ninyo.
Hmm?
Makitaan to ninyo, buhian ko ninyo. Ako mismo modala sa inyo ha.
Huyan. Binuang.
Kita biyan ko niyo. Masabot ato ba?
Udagan pa lang ka?
O kusabot ato istorya ha ba?
Buhi ko.
Kay
Ako'y kuha sa pamilyang Kidlat.
di di man pwede nga ikaw mukuha, sabay mi.
Sa katiko na tani ba?
Atik, atik ka pa ni bro.
Ngani,
Sibat pa lang ka.
Sibat, sibat pang gini, diretso.
sabay yun mi.
Ay yung sibat kay barilon ta jud kang bunsuha ka.
Sibat pa lang ka.
Barila bis pag usaon.
Suga gini mo. Suga ka ba? Suga ka. Yung kambuanga ka. Hmm? Hmm? Sama ni bro, patyon tanong ni bro.
Ano na ina?
Ay, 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 bro. Kay, saan na
Tago.
Nga lang kuan.
tayo no? Ihagbong na to ni dito sa saan lang po ang pamilya ni Kidlat ani kay
Yahi kay na.
Asa si Tikboy?
Ambot.
Pareha pareha mo Tikboy mga buanga mo, traidor kay mo. Dako magibayad si manager ani sila ha.
oh, mo gini sila nga kuan.
Ibayaran jud na sila. Bayro na. Asang kwarta nimo?
Pagdakop niyo wala na ni kwarta bro.
Wala na may kwarta.
Kwarta na.
Basig
Pati ito yung napatay na mo, asa kang kwarta ni lagi taguan.
Yung kwarta ni.
kitaguan kwarta ni.
Wala, ganing batahanan.
Bunso.
Tortura ninyo.
Ha?
Taha po.
Tortura ninyo.
Taha ba?
Ubos.
Taha dos.
Tortura ninyo na. Para tug-an na.
Tugan ba?
Tugan na lang, bunso, para
Pakainayak ka na. Maihaw ko pa na ron.
mahuman dayon daw ba?
Na.
Taha na kulata. Be, kulata po, be, be. Be. Kulata ba?
Tugan na bunso.
Unsa may itugan, wa mo kabalo ara yung pangutana.
Tugan ba? Tugan ka dili.
Wa mo kabalo ara, wa ko kaila na.
Asa magkinakidnap mo?
Sibo kaila.
Tugan kaila.
O kaila na.
Sibo kaila.
Si Igoy, asa si Igoy?
Wa kayo sa asawa ni
Asa si Igoy?
Ambot mo kabalo.
Kabalo na niya asa si Igoy ba? Klaro kayo.
Kabalo ni bay, asa si Igoy bay?
Kabalo jud na.
Katik naman eh.
Nga gipabihag mo to ninyo sa inyong kauban, sa imong mga
Asa si Igoy?
Ambot
tao.
Gilubong ninyo.
lahi man to sila.
Ano sila hi?
Dili suto ko ang tao.
Binuang. Nangatik pa jud ka ba?
Isa ra na tanan ni. Usa ra man ni.
Isa ra man mo dire.
Hmm, dili ini ingon nga
Asa si asa si manager karon?
Kabalo mo juga tanan.
Bunso.
Naa silang lugar.
Pagtarong ba, pagtarong ba, pagtarong. Asa si manager ba? Asa asa?
Naa silang lugar, lain po na diri sa bukid.
Asa nga lugar? Asa nga lugar?
Ambot ko tuod.
nato na, wa na pud siya katuod.
Gago jud kaayo bay, di jud mutug-an bay.
Advice gini kayo.
Asa yung gibutang si Igoy?
Nalagi ni sa kuan.
Sa gibutang si Igoy?
Buhi. Buhi.
Sus na.
Buhi pa si Igoy.
Kana.
Naikan ni ginako na ron di ah.
Naikan na ingat.
Dami kay na ito toy flies bay, nato nimong dila ba no?
Ah.
Tugan, tugan na bay?
Sita nimo ba? Oh, sukol yun no.
Dagan ba dagan? Ha?
Ayo pa kumisa. Palingkura, palingkura, palingkura.
Dagan mo? Ha? Hmm? No. Ko dia ba? Ko da?
Pura pura na vlogger ron.
Palingkura kay mudagan.
Ha?
Ayo ayo dong, ayo pati dong.
Ha?
May maya ni gid mutug-an gini kadugayan unsay maya ani itong buhaton no.
Agdagan na?
Tarong pisi, tarong pisi, tarong pisi, tarong, tarong.
Agdagan mo ha? Ha? Ha?
Tama si, tama.
Tarong kay basig makadaga na.
Tugan ang bunso ron di na ka makuan.
Mamatay jud ka sa bunog bunso.
Di ko lagi mutukad.
Uli ka yan.
Ha? Mamatay jud ka sa bunog bag di ka mutugan. Ipangita man ron sa iyong mga tauhan kabalo man ko. Wala di jud ta kumpiyansa.
Pangita ni bay. Wa ta kabalo nara na sa kilid mga kuan ani ba.
Pangita ni sa igsuon ron ni manager ba? Sayang nga sa himo na. Sayang yung sayang yung ginawa naming tulong sa iyo bunso noon. Sinayang mo ba?
Kaya na kayo.
Iwan ko lang kung may
Wala tong kaluluwa.
iwan ko lang kung
Hmm?
may puruhan pa kaya to bro, magbago to.
But lang anak siguro niya. Yung nahimo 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 sa ako mga bunso.
Saad yung mga pangako daw natin noon na gawin siyang yung pangako daw natin noon na gawin siyang vlogger.
Yung trader magbalik kitabangan man kanamo.
Sabi ko sa kanya noon na maghintay ka lang bunso dahil wala pang nagbigay para sa cellphone mo.
Mm.
Meron na sanang magbigay. Ang problema lang, bumalik sa pagkabandido.
Bumal.
Pagka kuman, nalaman natin, commander na pala. Tapos ako pang sinisi sa ulol. Harap ihulog nito tarantado na to. Laplapin ko yung lato-lato, pakain ko sa'yo.
Kublakos, kulutana, blakos.
Kaminos ministuan ni bay, katawan ra man na bay.
Ha?
Tawa raw.
Pinakaloko ba, katawa ra ba?
Tawa ra gani. Tawa ra gani ni.
Tana, blakos.
Hmm?
Mana mo?
Hala.
Hmm, na.
Korbon.
Hala.
Angka? Angka?
Talo ka! Naman!
Ay, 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 ay,
Na!
Ay, eh bro.
ay, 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 mo. Ay, ay, tuk, tuk, bro.
Buang ka, patyon ta ka ba?
Tugaan na to ni.
Gago ka ba?
Tuwa bunso aron man ay kuan.
Tugan na lagi.
Sayang king tabang ako si Muha ba? Ah, gitarong ka na mo sa una ba? Kami laigoy, kami lapaw. Tado ka? Wala ka dito kung pamilya ni Kidlat bay sa kuan. Ilahang kam, ilahang kuan balay.
Nano ito ba ito?
Asa bang karon si Commander Ligaya?
Takabalo asa.
Wala mi naguban.
Hares Ligaya.
Di baba man daw.
Sayangas tabang na mo si Muha bunso eh. Unsa man bunso, wala na jud kay pla, wala na jud kay puruhan mo bag-o no. No.
Depende sa bot.
Si sabot.
Okay. Kwarta mo na silo mas kwarta gud bay.
Kwarta ni bay.
Kwarta kwarta lagi.
Naglisod na tagpabag-o ani bay.
Silo mo na sa kwarta gud.
Dako kayong kwarta gihatag sa manager ko ni ba mo na nga. Bisag kung sao na to ni.
Alam mo kumpiyansa bro ah, kay kabalo jud ko ron ba nagrobing ang mga tauhan na ni. Namo yung mga pusil bro.
Ah, bro.
Gusto kita na kung baba bay kay kuwaon akong pusil ba. Naayo na ba ka to?
Guba ko niya, Buster. Marebantay yan eh.
Ha?
Kami rebantay yan eh. Yung gabi eh.
Bisag na, bisag na sa baba mga kuan ni. Balo ni pa.
Tuga na bunso, kaya na mo ipako na.
Damay man ninyong wilabot. Pamilya ni Kidlat.
Gago kay kayo wa sila.
No, yung bata ba?
Napa jay mga bata.
Wa sila naluis bata bay.
Batang gamay.
Wala mo kurang sugo to.
Kinsa may suga to?
Si manager.
Ah, kamo gyapon kay tao mo kang manager.
Ito mo gyapon iba na.
Tagaan mo mo kwarta.
Gamahanan gini ang kwarta bay. Basta kay kwarta lagi milihok lagi.
Wala bay, sayang yung ano, sayang yung naitulong natin kay Bunso.
Makapangyarihan talaga yung pera.
Kung wala na to ni nadakpan, wala na mo ni dakpan ni Kidlat, wa pay siguro kad si kanimo patay ka ang apong Igoy.
Mo yun na.
Ah, masih apa gigo gibutang niyo?
Ako kabalo.
Ilublob doon nila ni sa kuan ba? Si umtugan eh.
Luoy kay si apong bay.
Ilublob nila sa putikan.
Kay gihulog nila sa kuan.
Sigoy.
Oh, ito kita tabunan tabunan nato sa apong.
Ako lag sus tabunan to wala na to ba?
Wala ka to tabuni no. Di ang ako abay basig lumos ba.
Lalo mi atong tubig ato.
Lalo mo tong kuan, lalo mo tong baga to. Nya napay tubig.
Gwapo siguro na maglisod tag adlaw dito ug madto ta kay kinahanglan jud na gwapo siguro na tan-awon to dito tong bangag nga gihulugan niya kanang ngitngit. Gabii ba.
Dili di ta pwede kadlaw to bay. Mas kuan ta dito dapat dapat ka nang ngit-ngit gyud.
Dili di ta magsilbing adlaw, daghan kay nagbantay dito. Gabii gyud, pero may bala na to kung naa ba gyud dito.
Oh.
So, bunso,
Sus.
Oh.
itudlo sa mga ba asa mag-ina ni Kidlat.
Depende pa na sabot. Kung inyo tong tumanon to inyong giingon. Murag na pa siguro.
Gago man tawanan ni bay. Kita man ay gikuan na ni. Kung di na mo tumanon day.
Mag-kondisyonan.
Mahay gid mo.
Magmahay kay.
Di na to yung makita buhi to yung asawa ni Kidlat.
Di, di po ka mabuhi eh, eh.
At yun dahil ka bunso ka.
Nagtuo ba kag buhion po ka kung unsay may tabo sa pamilya ni Kidlat?
Balag, balag mamatay ko.
Wala jo, wala na jud kay kuan so, wala ka nang ano so, wala ka nang natitirang konsensya diyan sa puso mo so. Ha?
Depende na sabot.
Pati mga bata ginadamay ninyo.
Damay yung bata god, luoy yung bata ba.
Luoy kay mga bata ba, wala man ay kalam-alam ng mga bata. May motor bay, bantay mo
Motor mo.
May motor gani.
ha.
Sige pangitaan na ni bunso ba.
Bantay mo, bantay. Pangita lagi ni. Di mo gini kuwaon mo yun nila ni.
Kuha mo gini, gi iming-imingan ni karon ba? Bantay ra kita basig naa sa babaw ning.
Dili po na sila pwede basta-basta kapusil sa tuwa kay naa man ni.
Oh, maigo.
Unang-una maigo man ni.
Maigo man ni. Oh, di gid di gid ato buhian ni karon ug naa man gali budasdas na sila. Himo na og taming ni. Si bunso.
Wala bay, wala nang puruhan na magbago to si Bunso. Sa tingin ko lang. Dahil
Ah, dahil sa pera.
sayang yung ano, sayang yung patay na di bay.
Yun,
Daghan na motor
na.
Nani daghan kayo.
balik-balik. Yan oh.
Pangita din eh.
Yan mga idol, mar- marami ng mga motor na dumadaan.
Pangita ni ba?
Nahanap talaga si Bunso.
Marami ng mga bandido ng ano, malas ng ano, Commander Bunso.
Malas na yung bunso bay, ayaw magsalita bay. Ang mangyari ito, mahulog tayo sa balingin to.
Bunso,
Ayaw talaga niya, magmatigas talaga to.
sasabihin ko sa'yo, makig, makipag ano ka lang sa amin, coordinate. Kung saan nilagay yung mag-ina ni Kidlat at isang bata. Nandun pa ba yung isang bata? Dalawang bata yun.
Doon pa.
Sabihin mo lang kung saan dinala, kung saan kampo dito sa Banwag. Pagkakawalan ka namin.
Ngayong totoo, baka mag...
Pakakawala natin to, Buster.
Yung totoo.
Pero kapalit ng mag-ina ko.
Oh, kapalit ng mag-ina mo.
Sa dalawang bata at isang asawa ko.
Kasi hindi natin pwede patayin talaga to.
Oh.
Dahil pag pinatay natin to, nalaman ng mga tauhan nito, lalong-lalo na si manager, baka anong mangyari sa pamilya mo, mag-ina mo, kawawa yung bata.
Ganun na lang, no?
Kap, kanina ko sana pinatay to eh. Ang problema lang, iniisip ko talaga yung mangyari. Kaya matigas ang ulo ng ulol na to.
Bunso. Hoy.
Tuga na, tuga na.
Ha?
Tuga na ba, tuga na.
Tugan ba? Tugan.
Ay, yung bunog.
Hindi ka mabunog ba? Tugan ba? Hoy. Magpitok-pitok lang naong ba?
Kaminos gani. Oh, katawan ra tabay.
Nao mata.
Tawa ra oh.
Kay balo man siya di, di na to pwede patyon kay
Yan mga idol, pitok-pitok lang na oh. Oh, katawan ra ta.
Luga.
Tarong ang istorya kidlat.
Tawa ra bay. La.
Uy, klaro ng istorya kidlat.
Lingkod, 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 ay tindog, tindog.
Ah, ah.
Taragan ka.
Gahi kay ka ba? Kami agit na.
Kung gusto ka makita og buhi imong asawa, dumana inyong istorya. Ubanan ta mo og madayon.
Ugma pa mo karon.
Karon na.
Maugma pa man.
Karon na di na pa ugmaan.
Gani, karon na. Pero ay lang yun, dili, pagsulod na to dito. Tanaw na to murag kritikal yun, dili ta basta-basta mosulod. Tras kita.
pahamak man kita ni, klaro man kayo.
Hamak
Magani no.
Klaro man pahamak man kita ni.
jud ani.
Kaya kung kaso magbinarilay, kani ato pa atubang.
Pambos pa lang minimo.
Mamusil sila, igo gini una. Patay gini.
Una gyud eh, himuon ta ning kuan. Taming ni siya.
Bro, mudot lang nagbala ni.
Lana, binuang na dili.
Wala wala ni anting-anting ni.
Tanaw daw yung kilid, tanaw daw.
Tanawa daw, sinanay mga kwan niya.
Tanaw ang kilid, tanaw. I-check up lang.
Anting-anting ba? Asa ba?
Tanaw, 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 tanaw ang kilid. Di, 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 tanaw dia, tanaw dia.
Wala lagi.
Tanaw ang kilid, tanaw ang kilid.
Tan-aw ba, tan-aw ba? Oo, oh, gahi kay bastero.
Tanaw, tanaw, tanaw. Signan na siya, sigsaligan ba?
Wala man kaya, ako man gikapkapan ganina.
Ay, kita mo?
Ha?
Oh, wala.
Wala.
Di ba? Di ba? Awak ba?
Oh, tawar ang gago.
Tawa ra bay.
Lipak siguro.
Lipak kay ka ba? Lipak kay ka ba? Lipak kay ka ba? Lip kay ka ba?
Lingkod, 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 lingkod. Lingkod, lingkod. Mura man ignay pagka-demonyo bay. Sige magkatawa.
Ta sige rin katawa. Na pa di tarong pangisip siguro ni basig na siguro tarong pangisip ni ba?
Ganina pa ni si katawa ba nagluto mi ni kidlat.
Nakulag.
Kun mo kaon.
Kan ano mo di mo kaon. Ma- Bahala ka diya kami mong problemahon. Problema ba naman di ka mukaon?
Yung motor bro.
Ano po do?
Kanina ra ni si kapila naman ning motor bay.
Nagbayas-bayas ni mga
Yung mga idol. Parang pangatlong motor na yata to pabalik-balik.
hinahanap niya si Bunso ba?
Ay mabuti na lang nandito tayo sa baba.
Pabalik-balik yung mga motor dito.
Oh, di tayo kay kung
Dito tayo sa ano, sa
Commander Bunso.
bantay basta-basta makita dito.
sa ground.
Naka-feedback siguro sa manager na
Gara bunso ay na ay kuan.
Mabuti na lang mga idol, nandito kami sa baba.
kailangan namin na ano,
Lubong ka na to ligboy ni.
Diri gini padulong.
makita yung pamilya ko.
Gusto kay nako katong gitagakan kang apong igoy dito po ni hulog.
Kambyo dito.
Sa may hulog na to dito. Yung gabi eh. Ito na to, to layo-layo ko man to.
Kinahanglan survey po itong gitagakan ni Igoy bay.
Grabe, Bunso. Di ka naman dating ganyan.
Ay, butal man no.
Parang
Usab na yung kinaya ba?
di ka ba naawa sa mga bata?
Luoy, luoy sa bata ba? Kaluoy lang.
Di mo kasi may, maramdaman yung ganyan dahil wala kang anak. Paano kung may anak ka, bunso, tapos gawin sa anak mo yan?
May anak ka, bunso? Sige, wala na yung anak, bro.
Wala, walang anak to.
Bunso! Bunso! Bungol kay tuwagon ba?
Magkaroon siya anak, ba saan man dadaan yung anak niya? Kung magkaroon siya ng anak, saan dadaan?
Eh, yung magiging asawa niya.
Ha?
Kasi hindi man pwede lalaki mga anak.
Hmm.
Pwede.
Kung pwede, sa puwit.
Wait niya.
Parang wala nang ano si bunso, wala nang puso. Paano kung mangyari, ang nangyari, bunso, nangyari sa pamilya ni Kidlat, mangyari din sa magulang mo?
Wala nang konsensya to, bro. Tingin niya to.
Wala ni wala.
Wala nang konsensya to.
Magwala lang siya ba?
Yun mga idol. Parang praning ba? Parang praning si bunso, laging uh, kinakausap mo, laging tumatawa.
Hindi na tulala.
Yung ano ba sa pera ba? Yung pera talaga nasa isip nito.
Magkano binigay sa inyo ni manager, bunso?
Hindi ko alam.
Tarantado, ikaw yung binigyan, hindi mo alam.
Ito hindi alam.
Hindi, hindi ako marunong magbilang.
Di, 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 baka di na mabilang sa dami.
Ha?
Hindi ako marunong magbilang.
Hindi ka marunong magbilang?
Baka di na mabilang sa dami ba ng pera.
Siguro.
Sus.
Anong sinabi mo na napaayos mo yung bahay ninyo dahil sa pera ni manager? Totoo ba yun, bunso?
Ay.
Hindi.
Niwala ka. Sabi mo kanina, napaayos yung bahay mo dahil sa tulong ni manager. Mabuti pa si manager. May naitulong sa amin. Kami wala. Matagal ka sa matagal ka na sana natulungan, bunso, kung hindi ka bumalik kabandido. Tapos nalaman na lang namin naging commander ka. Hindi tayo magtagal dito sa lugar na to, bro.
Sige, sige.
Kailangan natin makaakyat.
Eh baka
Magmanman tayo.
man tayo, baka nandyan.
Tapos maghanap tayo ng ano dyan.
Nandyan yung sa